Kumunot ang noo ko sa ginawa at sinabi ni Hector. Lalong-lalo na nang nakita ko pa rin ang galit sa mga mata niya habang paalis na si Coco. Alam ko ang ginawa niya para sa akin. Kaya lang, hindi ko mapigilang umiling at talikuran siya. Chiska? Sumunod siya habang tinatawag ako gamit ang nagtatanong na tono. Yes? Hinarap ko siya at nginitian ng plastik ng ngiti. Kumunot ang kanyang noo at nakapamaywang niya akong pinagmamasdan. May problema ba? Wala. Nag-iwas ako ng tingin at inayos ko ang bag ko. Sige na, Hector, papasok na ako. Sabay muwestra ko sa classroom na punong-puno ng usisirang nagtatago na feeling nila ay hindi sila nahahalata. Kung may hindi man nakakahalata ay si Hector na iyon. Ang manhid niya, sobra. Ni hindi niya man lang nakikita ngayon na may umiiyak sa gilid habang dinadaing ang pangalan niya. Nagpalipat-lipat ang tingin ko sa kanilang dalawa, pero nakatitig lang siya sa akin habang papasok ako sa pintuan. Gusto kong ngumuso sa babae para makita niya naman o mapagalaan lang ng kanyang tingin, pero hindi ko magawa dahil masama ang titig ng ibang babae doon sa akin. Umupo na lang ako sa gilid habang pinagmamasdan siyang nakapamaywang na, pinagmamasdan din ako galing sa labas. Chope! Bulong ko sa sarili ko habang kinakawayan siya para malamang gusto ko na siyang umalis. Pero ang mokong ay pinagtripan pa yata ako. Humilig siya sa pader at pinagtaasan ako ng kilay. Dito lang ako! Sigaw niya sa akin. Tahimik na pinagtitinginan kami ng mga tao. Nag-fist palm na lang ako at hinayaan na siyang nandoon hanggang sa pumasok na ang professor. Kung hindi tumunog ang bell ay hindi siya aalis doon. Siguro ay tatambay na lang siya hanggang sa matapos ang klase. Buong klase ay wala akong ginawa kundi tumunganga at paglaruan ang ballpen ko. Kung bakit napangiwi ako sa mga sinabi at ginawa ni Hector kanina. Maraming dahilan at mahirap sila iorganisa lahat. Una sa lahat, hindi ako nagmamayabang pero maraming nanligaw sa akin noong high school. Maiilan sa kanilang matagal ko ng kaibigan, pero maiilan ding kakakilala ko pa lang ay lumalandi na at nagpaparamdam na agad-agad. Kaya naman hindi ko sineryoso si Coco. Pakiramdam ko, hindi pagmamahal ang naramdaman niya sa akin, kundi infatuation lang.
Totoong niloko ko siya pero isang linggo pa lang iyon at umamin agad ako na ayaw ko naman talaga sa kanya. I get it. Hindi naman sa dahil lang sa iksi ng panahon ay hindi siya in love sa akin. Pero based on experience, ganon talaga. Mas maiksing panahon na magkasama kayo, mas malaki ang chance na makamove on ka agad. Umabot pa ng isang taon ang pagkakaibigan namin ni Clark bago siya nanligaw at sinagot ko. Iyon ang naging batayan ko. Iyon ang tunay na pag-ibig. Wait, scratch that. Napakamot ako sa ulo. It's not love. Kung mahal niya ako, bakit ganun ang ginawa niya sa akin? Let's say, may pangangailangan siyang hindi ko natugunan. Pero damn it, can't he wait? Let's say he's drunk at naakit lang siya. Damn it again. Kung mahal mo yung tao, kahit anong mangyari, di mo siya pagtataksilan. Or maybe it's me. I need to grow up. Na natural lang iyon sa isang mature relationship na pwede sa isang pagkakataon ay mangaliwa ang lalaki kasi ganun sila at nasa sakin iyon kung tatanggapin ko. Walang perpektong relationship. Lahat ng sweet na mag-asawa o di kaya'y magkarelasyon ay dumaan sa ganito. Pinili nilang patawarin ang isa't isa kaya nakapagpatuloy sila at naging matatag ang kanilang relasyon. Sumikip ang dibdib ko sa kakaisip at nagpasyang tigilan ang pag-iisip. It still hurts. Lumipas ang ilang linggo at walang ginawa si Hector kundi ang umagilid sa akin. Tuwing magkaklase naman kami ni Coco, palagi siyang nasa gilid at nakikipaglampungan kay Abby habang ako ay nagkukonsentrate sa sinasabi ng prof. At sa mga araw na magkaklase naman kami ni Hector ay wala siyang ginawa kundi ang biguin ang grupo ni Nakate. Ako na ang magdadala sa gamit mo. Anya isang araw nang dumami ang books na dala ko. Kanina ko pa napapansin ang babaeng kasama ni Kati na namumugto ang mga mata habang silang dalawa naman ng isa pa niyang kaibigan ay titig na titig sa akin habang nakahalukipkip. Huwag na. Sabay kuha ko sa libro ko. Kinuha niya ito pabalik. Ako na. Kumunot ang noo ko at inilayo ito sa kanya. Ako na, Chiska. Mataman niyang sinabi. Binawi ko ulit ito pero pinilit niyang kunin iyon sa mga kamay ko. Bigla kong naramdaman ang mainit na kamay na nakapatong sa kamay ko. Nakatitig siya sa akin at nakaawang ang kanyang bibig habang hawak-hawak niya ang kamay kong nakahawak din sa mga libro. Lumunok siya. Binitawan ang kamay ko at nag-iwas ng tingin. Ngumuso ako.
Gaya ng sabi ko, weird ang mga ikinikilos ni Hector. Ang dahilan kung bakit hindi ako lubos na naniniwala sa kanyang mga motibo ay dahil mismo sa aming dalawa. Kilalang magkalaban ang Aldi at De La Merced sa lupain ng Alps. Hindi kaya alam niyang may ganoong plano ang pamilya ko? Hindi kaya alam niyang pinag-isipan naming paibigin siya para lang makuha ang titulo? Alam niya kayang napagkamalan ko ang ranchero nilang si Coco na isang De La Merced? Isa pa, kung hindi niya man iyon naiisip, hindi kaya namamanyakan lang siya sa akin? Nagkaroon na kaya siya ng girlfriend? Sa dami ng may gustong babae sa kanyang dito, may pinatulan kaya siyang isa? Tunog pornstar ang pangalan niya, kaya hindi ko pwedeng kaligtaan ang detalyeng ito. Oho. Isa pa, masyado niyang ginagamit ang authority niya laban kina Coco at sa iba pang kaibigan niya. Alam niyang importante siya. Alam niyang kaya niyang talikuran ang lahat ng hindi siya tinatalikuran kahit nino. Tuwing nasa kantin ay lagi siyang nasa gitna ng barkada niya. Batid ko na nandoon pa rin si Coco sa kanila kahit na may kagaguhan siyang ginawa dito. At nakita ko rin na hindi na sila ganoong nag-uusap. One reason might be because of Abby. Masyadong busy si Coco sa paghahawi ng tinitipos na buhok ni Abby habang pinapaypayan nito si Coco kaya hindi na sila ganoong nakakapag-usap ni Hector. Another reason is because Hector will always, always find a way to be with me. Nang nakita niyang mag-isa ako sa isang tabi, like the usual, ay tumatayo siya sa kalagitnaan ng pag-uusap ng kanyang mga kabarkadang sina Oliver, Mateo, Kati at iba pang kagrupo niya para lang pumunta sa akin at umupo sa harapan ko ng nakangisi. "Pahingi nga ng number mo." Pambungad niya sa akin pagkaupo niya sa harapan ko. Nakita ko ang laglag na panga ni Kati habang pinagmamasdan kaming dalawa. Maging ito ay hindi niya makita. "Matagal ko nang tinalikuran ang pagsiselfon," sabi ko. "Bakit naman?" Tanong niya. "Wala lang. Wala namang signal dito." I lied. Nagkasalubong ang kilay niya. "Meron." Sabay pakita niya sa kanyang mamahaling cellphone. "Good for you." Sabay subo ko ng pagkain. "Bakit ang hard mo sa akin?" Tumaas ang kilay niya. Tiningnan ko lang siya habang umiinom ng tubig.
Ang sweet mo kay Coco noon, kahit alam kong di mo siya gusto. Contradicting ka. Ibig sabihin, gusto mo ako dahil ang taray mo na sa akin? Halos mailuwa ko ang tubig sa mukha niya. Nakita kong nag-igting ang panga niya sa biglaan kong pagtawa. Oh my gosh, bakit mo naman iyon naisip? Bakit? Hindi ba? Seryoso niyang tanong. Tol, practice. Biglang nagmaterialize si Oliver sa gilid naming dalawa. Pinaikot niya ang bola sa kanyang hintuturo habang nakatingin kay Hector. Nasa likod niya ang iba pang mga katropa at kasama ni Hector sa basketball team ng agribusiness. Show, Hector! Sabi ko sabay kaway sa kanya at kindat. Seryoso pa rin ang tingin niya sa akin. Ni hindi man lang siya nag-abalang tumingala sa mga lalaking nasa tabi niya. Inisa-isa ko ang mga lalaki. Nakita ko ang isang lalaki sa isa kong klase na kumikindat-kindat ng palihim sa akin. Inirapan ko iyon kahit na alam kong may tsura din ito. Habang iginagala ko ang paningin ko, ay hinawakan ni Hector ang baba ko at iginaya ang mukha ko para siya naman ang tingnan ko. Nagulat ako sa ginawa niya, lalo na nang nakita kong seryoso siya. Kinilabutan ako sa pagsiseryoso niya. You don't just show a de la Merced. Kumalabog ang puso ko. Bakit tuwing nag-i-English siya ay pakiramdam ko galit na galit siya? Para bang nagbabanta siyang sumabog. Ang pag-i-English ang timer ng bomba. Now I get it. Lumaki siyang hari ng Alegria. Itinuturing siyang prinsipe at tanging tagapagmana ng malawak na rancho ng De La Merced. Hindi siya sanay na binabasta-basta. Ito ang rason kung bakit hindi makaangal ang mga kaibigan niya dahil halos silang lahat ay naiisip na dapat siyang pangalagaan. Kaya ayan, at lumilitaw ang authoritative side niya, bossy side. But I'll forgive it, Chiska. Ngumisi siya at umiling bago tiningnan ang mga lalaking nasa tabi niya. Ano? Tanong niya nang nakataas ang kilay. Uminit ang pisngi ko. Alam ko kung bakit tahimik sila. Iyon ay dahil nasaksihan nilang sinuko ni Hector ang bandera ng De La Merced para sa akin. Nahulog ang bolang umiikot sa kamay ni Oliver kaya hinabol niya ito pababa ng kantin.
Yung practice. Sabi ni Mateo. Ah, sige, susunod na ako. Anya. Pero sabi ni Coach, dapat nandun ka. Susunod na lang ako, Mateo. Pakisabi kay Coach. Mariin niyang sinabi. Tulala ako sa kawalan habang nipoproseso sa akin ang lahat ng aksyon niya. Yes, that's it. At tungkol sa kung anong motibo niya at bakit siya nagpaparaya sa akin, iyon ang aalamin ko. I'm pretty sure this isn't love at first sight. Marami na akong experience kumpara sa bukid ng Alegria. Alam ko ang totoo at ang hindi. Alam ko kung paano kumilatis ng katotohanan sa kasinungalingan. Hanggang saan ka, De La Merced? Hanggang saan ang kaya mong gawin para sa akin? Para sa lupa namin? Para makuha ang loob ko? Ngumisi ako. Kumunot ang noo niya sa ngisi ko. Anong iniisip mo? Tanong niya. Nagkibit balikat ako at mas lalong ngumisi.